So, hello mga ka-Cirdiz. So, ito nga ang dahilan kaya hindi ako nagpo-post about our cafe this week. Kasi nga ay sarado kami. <laughs> So, nag-close kami ng buong vacation, ng isang buong linggo ngayong Halloween vacation. So, ngayon maglilinis na ako dito sa Sibz para on Tuesday makapagbukas na kami. Ayan nga, binuksan ko na uli yung mga rep namin, yung mga prego. Kasi nga, isang linggo kaming nagsarado kaya nilinis namin at pinatay namin at sayang kuryente kung di naman namin gagamitin. So, yun. Bubuksan natin sila uli. Pagkatapos maglinis, prep day. So, sasamahan nyo kami ni Chef Joe dito sa Sibz Leuven. Oh, ang dami nang ginagawa. Oh. <laughs> Alright. At dumating na pala yung aming in-order na karne. Longganisa, tocino. Gawin na natin tocino to. Oop! And voila! Marinating tocino. Yan. Ready na ang tocino natin. I-rep na lang natin yan. Tapos bukas, ipo-portion natin. Saka natin ilalagay sa freezer. Okay, next. Oh. Nakakasira naman ng momentum to eh. <laughs> Ayan, mock cake ni Chef. Alright, next. Longganisa, let's go! Alright, longganisa ready. Bukas na bibilutin yan. Kailangan mo ng i-rep to bago bilugin. Alright. Pasensya na kayo mga ka-Cirdiz at hindi ko pwedeng ipakita yung aming recipe ng paggawa ng aming tocino kasi nasa business section tayo, so hindi natin pwedeng i-expose kung anong paggamit namin at paggawa ng aming mga produkto. <laughs> Next! Alright, repolyo atsara. Si Ate May, chocolate cake. Chef Joe. Tuloy-tuloy kami. Alright, atsara ready. Lalagyan na lang ng brine ni Chef yan mamaya. Ano? <laughs> Okay, nagutom na nga kami ni Chef Joe. Alam niyo na, prep lang. Wala pang pagkain sa Sibz, niluluto pa lang namin. Kaya kami ay hahanap ng pagkain. So, bibili tayo ng tinapay. Kung ano bang mabibili kong tanghalian namin ni Chef Joe. Let's go. So, mga ka-Cirdiz, nakabili na nga tayo ng tanghalian namin ni Chef Joe. Yung baguette. Ayan, baguette, dalawang baguette yan.
So, yan ang itatanghalian natin sa Sibz. Let's go. So, yan po ang aming tanghalian ni Chef Joe. Okay, dalawang klase. Isang Martino saka isang salmon.
Hindi alam yun.
Yan. Ano ba Martino? Martino, yun. Fresh beef meat. <laughs> Hindi lang to.
Hilaw na baka.
Hilaw na baka. Alright, let's eat. <clears throat> Dito sa Europe yan. Tinapay lang ang ano, tanghalian. Hindi pala, yogurt lang pala sabi ni Chef Joe.
Hilaw na.
<laughs> Sila lang. Yan, ito. Ganito tinapay. Tanghalian niya. Okay, tapos na kami magtanghalian ni Chef. Working on her pandan cake. Itong mamon, pinapalamig na din. Alright. Tapos may nakasalang pa doon. Multitasking na naman. Siyempre. Ikaw na octopus. <laughs>
2,000 years later.
Kami po ay nagbabalik. Bukas na po tayo uli. Well, kahapon pa kami bukas. Di ako nakapag-video. <laughs> Alright. So, nothing change. Si Chef Joe pa din ang kasama natin. Tatrabaho na yan. Hindi yan nagtetelepono. Trabaho yun. <laughs> Ako lang naman na nagtetelepono. <laughs> Hoy, para sa ekonomiya to, no? Pagdating ng panahon, kikita ba ako sa YouTube? <laughs> Magbabalot na tayo na itong tocino. Oopsie daisy. Para mailagay na natin sa freezer at makapagluto na din. Yung ating minarinate nung last time na tocino. Yan, babalutin na natin yan. Balot na ang ating tocino. Freezer na to. Ito naman ang babanatan natin. Yan. Chicken manok. <laughs> Chicken manok. Chicken barbecue, marinate na natin. Okay, ready na ang ating chicken barbecue. Well, marinating na ang ating chicken barbecue. Yun. Yun na nga. Unexpected, biglang gumanda ang panahon dito sa amin sa Belgium. 14 degrees. 14 ano? 16 degrees. So, from 10 degrees and below, naging 16 degrees. Kaya wala kaming tao sa loob. Lahat ng mga tao ay nasa labas. Umiinom at sa labas kumakain. Ay, ano ba yan? But okay lang yun. Mamaya kami babawi niyan. You know, winter time na, tas ganyan pakasikat ang araw. At 16 degrees. Sirang-sira na talaga ang panahon. Ay. Ano? Sunshine, blue sky. Parang hindi winter ah. Eh, ganun talaga. <laughs> Mamaya kami gabi babawi nito, sigurado. Relax, relax lang tayo ngayon. Pam, pam.
Kahit ano, hindi pwedeng hindi siya kasali sa usapan.
Sino? Oo, oh, lagi na lang.
Kahit,
What we're talking about? <laughs>
kahit sa ano, sa bahay.
You know, toast with egg salad and salad. <laughs> Alright. Ay, minsan talaga dumadating yung time na wala tayo sa mood magkanin. Wala tayo dito mag titinapay na lang. Yogurt lang. Ayos. Okay, umalis na nga si Chef Joe. Mamasita nandito. Kahit pa paano may mga tao pa naman. So, miski malamig. Oo nga, wala akong jacket. <laughs> So, ako na ulian nandito sa kitchen. Nag-moment ng ating lumpia wrapper. At naghihintay pa din tayo sa mga kliyente. So, yung mga kliyente na yung kumain. So, everything is okay. Hindi masyadong busy but so far okay naman. Alright, let's continue this. Nabalik na ng mga pinggan nila. Yes! <laughs> Good job! <laughs> Popular na popular talaga itong ating lumpia. Yan, may order na naman dalawang portion sa ating longganisa. Ayan, ginawa natin nung isang araw. Alright. Play-plating na natin to. Let's plate, plate, plate! Lumabas na nga yung ating... Sila kumakain. Hindi ko na na-video. Well, nakita nyo naman dati yung mga serving namin. So, yun nga. Kahit pa paano, popular na popular ang aming lumpia. Hindi ko alam. Ang mga Belgian, gustong-gusto ang aming lumpia. <laughs> Ang ating lumpia pala, Filipino style lumpia. Nga nagtapos ang araw natin dito sa Sibz. So, ang video natin is from 3 days ago, naglinis tayo, nag-prepare tayo hanggang sa makapag-open kami dito sa Sibz Leuven dito sa Belgium. So guys, again, this is CirDiz Family with our Filipino cafe here in Belgium sa Leuven ng Sibz. So guys, if you like to support us or please support us, don't forget to hit that like button and subscribe.
Para naman makita nyo ang adventure namin dito sa Belgium. Me and my family, about sa cafe namin dito sa Belgium. And it's all about family. Salamat po. See you guys next time. This is again Daddy RJ ng Sibz at CirDiz Family. Bye!